So ito mga sir, nakuha na natin tong e-racer na DG1. Bubutasan yon, tapos ito ilalagay yan doon.
Pang-crack yan. Oo, mga minamodify.
Max naman tayo mga sir, Max. So makikita nyo dito na pwede akong lumipat doon sa cashier. So in today's vlog, samahan nyo ako, marami tayong pupuntahan today. Itong Hero 9 ko, yung binili kong GoPro Hero 9, isaswap natin siya sa GoPro Max. Magpapakabit tayo ng O2 bang, yung saksakan ng sensor para dun sa tambucho natin. Bibili rin tayo ng A-Racer na AFR meter para sa ECU tuning natin. So ang mangyayari kasi, ako na ang magtutono ng Aerox ko. Susubukan kong matuto para i-share ko sa inyo yung mga natutunan ko about ECU tuning mga sir. Tara, let's go! Punta tayo muna ng Bulacan. Unahin muna natin yung pagkabit ng O2 bang. Punta tayo sa Moto X Racing. Sir Godwin. Yes sir. Kita kits. Let's go, let's go, let's go! Ibon! <laughs> Hi! Tatakbo ka pa. So kahapon pala mga sir, kinabit ko na yung UMA na M5 ECU dito sa Aerox natin. So mapapansin nyo naman, gumagana naman siya. So it's loaded with the stock map pa rin. So wala pa rin issue naman kung stock map or what. Pareho pa rin siya ng stock ECU. Kailangan lang natin siyang ito, no? Para sa mga susunod nating content. Kita nyo naman yung acceleration nitong Aerox na to mga sir, no? Umaangat to kahit hindi mo hilahin yung harapan. Ganun siya kalakas. So kailangan pa talagang itono yung motor para malabas pa natin yung full potential niya. Ay, tangina, nakakatakot tong motor ko. <laughs> Ayaw ko rin kasi siya masyadong birahin pa kasi baka mamaya naglilin tayo. Baka mamaya nagkukulang sa gas. Baka sumabog yung makina natin. Sayang naman yung set natin. Eh pero <laughs> minsan syempre napapabakbak ng konti. Naririnig nyo naman siguro yung tunog ng tambucho. Kahit di siya ganun kaingay. <laughs> Pero solid pag binigyan ko ng gasolina eh.
Nakakatakot din kasi yung gulong ko sa likod, stuck eh. Dumudulas-dulas siya. Saka medyo kalbo na. Yung tinakbo ng motor natin, 11,200 na, naka-stock tires pa, di ba? Oh my God. Galing pa to sa may-ari eh. Hindi ko pa nakakabit yung V-Rubber tires natin. Shoutout pala kay V-Rubber Online Bodega. Pag gusto nyo ng mura na, makapit pa. V-Rubber is the name, mga sir. Matuloy ko yung kwento sa mga gagawin natin today. Kaya tayo makikipag-swap ng Hero 9 ko sa Hero Max dahil hindi ako actually happy dun sa naging upgrade ng Hero 9. Itong ginagamit ko ngayon as my helmet camera is the Hero 7 Black pa din. Isa sa kinaayawan ko sa Hero 9, nung in-update ko yung software niya, nawalan siya ng support para sa GoPro mic adapter. Yun yung pinakabuwisit na ginawa nila. Tapos pangalawa, hindi ko masyadong gusto yung colors ni Hero 9. Masyadong yellowish, masyadong warm. Kaya yun, naghanap ako ng masaswapan ng Hero 9 sa Hero Max. May pumayag naman, imimit natin siya sa Trinoma. Bandang Trinoma daw eh. Yun. Tapos regarding naman dun sa O2 bang saka sa AFR meter, yun yung dalawang kailangan nyo para makapag-tune kayo ng ECU, yung mga programmable ECU. So, ang una kong gagawin, syempre ako muna yung nag-invest para sa inyo mga sir. Alam nyo ba kung magkano yun? Nasa 20 mil yung AFR meter ng A-Racer. Shit! Sobrang mahal. Pero para sa akin, ika nga ni J-Mac, for the views, no? For the content. Kaya ko siya binili. Kasi gusto kong matuto at the same time, parang ako na yung bumili para yun na yung tuition fee ko. Di ba? Manonood na lang kayo. <laughs> So kung magkakamali ako, malilesen na yung mga, kung gusto nyo magtono ng sarili nyo, malilesen na yung worries nyo na magkamali kayo dahil napanood nyo kay Sir Mel. Ah, doon nagkamali si Sir Mel. Ito yung ginawa niya, ito yung ginawa niya eh. So meron kayong napanood na reference nyo mga sir if ever na gusto nyo ring matuto mag-tuning ng ECU. Sobrang mahal. Kaya isa rin pala, if ever na gusto nyo magpatono ng ECU sa mga ECU tuners daw, isa to sa mga requirement na kailangan nyong hanapin sa kanila. Dapat meron sila ng AFR meter na papakita ko sa inyo mamaya mga sir. Yun! Gaspol! May lalabas na FX! FX ba yun?
Balikan ko kayo mamaya pag nandun na tayo sa Moto X Racing Santa Maria. Bye! Woohoo! Woohoo! Ito mga sir, kararating lang natin dito sa Moto X Racing. Dito si Kuya Godwin. Christian, shout out. Ayun, so magla-lunch muna kami before kami magpunta ng Caloocan mga sir. Ayun. Ay hindi, pupunta muna kami sa ano, pagawaan ng Autobang sa Tambucho. Ay, pakita ko nga sa kanila yon, Kuya Godwin, kung ano yung tsura ng Autobang. So ito yung ano, yung Autobang. Wait lang ha, buksan ko lang. So ayan siya. So yung tambucho ng motor natin, bubutasan siya. So ito yung kunyari yung tubo ng motor mo, no? Ito yung tubo ng motor mo. Bubutasan yon, tapos ito ilalagay yan doon. Tapos kapag hindi mo siya ginagamit, meron siyang takip. Pero pag gagamitin mo siya, dito mo ipapasok yung sensor. So papa-welding natin to mga sir. Kakain lang muna kami, ha? Yan, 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 yan. Libre na naman lunch, mga sir. Libre.
Kaya lang, sinigang lang yan.
<laughs> Alis lang tayo saglit. Papakabit natin tong Autobang. Samahan niyo ako. Let's go, let's go! Nandyan si Kuya Godwin sa Grandia. Mamaya dyan tayo nakasakay papunta ng Caloocan. Dito na ata kami, mga sir. Saan kaya yun, banda?
Ay, di kakagat na aso. Puro taon lang yan.
Ganda ng lugar, no? Solid.
Ano yung, kumbaga yung stock sheet na.
Ganda ng lugar nila dito, mga sir. Very peaceful. Nice place. Butas na, mga sir. Ito yung Autobang, oh.
Oo,
Lalagay yan dyan. I-welding. Ito si Sir Oliver, the master.
Pang scrambler? Oo, baka minamodify. Oo.
Here is it, mga sir. Ganda ng pagkaka-welding, oh. Tig yung welding natin na ginamit. Very nice. Very nice. We're done here, mga sir. Nakabit na yung Autobang natin. Let's go to another place. Daming gagawin. Yung lugar nila, kala mo hindi machine shop yung loob eh. Parang hindi metal works. Mukhang recreational park ng mga ano, makasalanan. <laughs> <laughs> Next stop natin, pupunta tayo ng MTRT. Doon natin bibilhin yung A-Racer DG1 na air and fuel ratio meter. Mamaya na lang. Kita-kits sa van.
Malayo.
Kuya Louie, thank you sa pagsama sa akin today ha.
Hi. No problem.
Dito na tayo sa 10th Avenue mga sir. Ito yung Divisoria ng mga aftermarket parts ng motor. Mas madami pa yan pag doon tayo tumawid. May mga nagtatawag na rin dito. Pagawa kayo, pagawa kayo. Meron na nakita mo doon? May nagtatawag. <laughs> Meron na. Pagawa kayo, pagawa kayo. Meron na palang nagaganon dito. So para na siyang Green Hills ng ano, mga motor.
Parang Banawe.
<laughs> 10th Avenue Hits. Tagal ko na rin hindi nakabalik dito since nung lockdown. Ngayon lang ako nakabalik dito. Dito na tayo sa MTRT. Dito natin bibilhin yung ating AFR meter na A-Racer. Habang nag-aantay tayo kay MTRT, Burger Machine Hits muna tayo mga sir. Namiss ko na tong burger na to eh. Yun no. Mga batang 90s, mag-ingay. Burger Machine Hits. <laughs> Inggit pangit. <laughs> Kain tayo, merienda mga sir. Hinihintay pa yung AFR meter natin. Kinuha pa daw yung stock sa loob. So, yan. Chill-chill muna kami ni Kuya Louie. So, ito mga sir, <clears throat> nakuha na natin tong A-Racer na DG1 AFR meter. Tapos ito yung kasama niyang parang kits. Andito na yung wideband sensor. Ito yung ipa-plug sa loob nung ano, Autobang. Itong maliit na to mga sir. Yan, happy kid. Nice one, nice one. So ayun mga sir, yan yung tuition fee para matuto ako. So para sa akin, yung mga binibili kong equipment na yan, parang nagbayad ako ng tuition fee sa school. Yung worth ng binili kong yan mga sir, eh wala na yan para sa akin. Kumbaga yung matututunan ko naman, eh hindi niya naman nanakaw. Hindi naman nanakaw ng kahit na sinong tao. Diba? Edukasyon ang isa sa mga kayamanan na hindi nananakaw sa isang tao. Yun mga sir, papunta kami ngayon ng Fisher Mall para sa last naming trip. Isuswap ko yung Hero 9 ko sa GoPro Max. Let's go, let's go!
Dito tayo sa KFC Fisher Mall mga sir, para iswap yung ating GoPro Hero 9. Ayan. Meron pa siyang knapsack na hindi ko pa nagagamit actually, ngayon ko lang ito ginamit. Pero yan, hindi na natin siya actually totally magagamit ngayon mga sir. <laughs> Ayan! Ito na pala si Kuya. <laughs> Goodbye Hero 9.
<laughs>
Max naman tayo mga sir, Max.
Ito yung
So yun mga sir, ito na yung GoPro Max 360 natin na bago. So makikita nyo dito na pwede akong lumipat doon sa cashier. Pwede akong tumingin doon sa may painting doon. Painting ba yan or artwork? Tapos pwede akong tumingin doon sa may Fisher Supermarket na yun. Sobrang astig, di ba? <laughs> So yun mga sir, so ito na. Pauwi na kami ni Kuya Louie. Maraming maraming salamat sa pagsama, Kuya Louie. Abangan nyo yung mga next vlog natin. Yung pagtono natin sa ECU, itong paggamit natin itong GoPro Max na to, na solid na solid yung camera. Magmemerienda lang muna ako mga sir. Konting sabaw-sabaw lang rito sa KFC. Abangan, salamat kung umabot ka rito sa portion ng vlog na to. Maraming maraming salamat. Malapit na tayo umabot ng 100K subscribers. Abangan nyo yung mga details na sasabihin ko dun sa mga next vlogs natin para manalo kayo ng Hero 5, helmet, gulong, panggilid, and many, many more mga sir. Till next vlog, kita kits. Yes sir! Bye-bye, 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 bye.